Sa panahon ng tag-ulan o may bagyo, importante na mapaghandaan natin. Mag-ready na tayo ng mga organic na pagkain para sa ating mga alagang baboy. Para hindi na tayo na... Nandito tayo ngayon sa dati nating kulungan. Maputik at may matubig dahil ilang araw na rin na tuloy-tuloy ang ulan. Mabuti na lang rin at naialis na natin ang ating mga alagang baboy dito sa dati nilang kulungan. Diyan banda nakapwesto yung mga kulungan ng ating mga alagang baboy na panglitsunin. Ngayon ay lubog na rin sa tubig. Lalong mahirap ang ating kalagayan kung hindi pa tayo nakaalis dito sa dating area ng ating babuyan. Yung tubig nga sa palayan ay apaw na rin sa pilapil. Nasa hanggang tuhod na rin natin kung dadaan tayo sa pilapil. Ito na yung mga itinanim natin na mga madre de agua. Malalaki na rin. Mga ilang buwan pa ay pwede na yang harvestin. Pwede na nating kunan para sa ating mga alagang baboy. Lalo na ngayong panahon ng tag-ulan. Mabilis lang lumaki itong ating mga tanim na madre de agua. Mahirap lang mapatubo nung panahon ng tag-init, nung summer. Pero ngayong panahon ng tag-ulan ay bigla silang nagsilakihan. Itong area na to ay malaki rin ang naitulong sa ating pag-aalaga ng baboy. Dahil nung panahon ng A S F ay dito natin nilagay ang ating mga alagang baboy. Lahat ng mga nag-aalaga ng mga baboy sa lugar namin, sa aming barangay ay naubos ng A S F. Itong mga alagang baboy ko lang ang natira. Pero dinapuan rin tayo ng A S F. Bali, siyam na lechonin at isang inahin ang tinamaan ng A S F sa ating babuyan. Iniisip natin nung time na yon na mauubos na ang ating mga alagang baboy. Buti na lang rin at may natira na isang bulugan na si Max at tatlong inahin na si Pia, Gina at si Bernadette. May isa pa pala pang-apat si M J, pero pinakatay din natin at bininta ng karne dahil isa lang ang kanyang anak. Kaya tuloy-tuloy pa rin tayo sa pag-aalaga ng ating mga alagang baboy dahil sa area na ito. Hindi tinamaan ng A S F ang iba nating mga alagang baboy. Ngayon ay pinaka-extension na lang ito para sa mga organic na pagkain ng ating mga alagang baboy. Dito natin kinukuha. Mayroon din naman tayong tanim na mga madre de agua malapit sa kulungan ng ating mga alagang baboy ngayon. Pero kulang pa ang tanim natin na mga madre de agua.
Puntahan natin ang ilog malapit sa dati nating kulungan ng mga alagang baboy. Malalim na ang tubig sa ilog, baha na. Ilang araw na rin kasi na tuloy-tuloy ang ulan. Ulan pa lang ang nararanasan natin dito, pero malapit nang umapaw ang tubig sa ilog, lalo na kung may bagyo na. Aapaw na yan, siguradong maaanod ang ating mga alagang baboy. Kung nakaligtas tayo sa A S F, sa baha naman ay hindi maliligtas ang ating mga alagang baboy. Kung walang baha itong ilog, ang lalim lang ng tubig ay hindi pa aabot sa tuhod. Siguro yung pinakamalalim niya ay lampas tuhod lang. Pero ngayon ay siguro nasa ten feet to twelve feet ang lalim nitong tubig. Lalalim pa yan kapag nag-high tide. Kapag may bagyo naman ay umaapaw itong tubig sa ilog. Siguro dito sa tinatayuan natin ay aabot pa hanggang baywang natin. Depende pa yan sa lakas ng bagyo. Dito kasi bumabagsak ang tubig galing sa bundok papunta sa dagat. Kahit ang tubig sa palayan ay kapantay na rin ang tubig sa ilog. Yan yung kanal na papunta sa ilog. Kaya mabilis lumalim ang tubig sa palayan. Habang hindi pa umaapaw ang tubig sa ilog, ay kukuha na tayo ng organic na pagkain. Panghalo natin sa pagkain ng ating mga alagang baboy at alagang mga itik. Dahil baka umapaw ang tubig sa ilog, pati na rin sa palayan, hindi na tayo makakadaan, hindi na tayo makakakuha ng mga organic na pagkain para sa pagkain ng ating mga alagang baboy. Malaki kasi ang magagastos natin sa pagkain kapag wala tayong organic na pagkain na panghalo. Ito ang kukunin natin, ang katawan ng saging. Madami namang saging na natumba. Para hindi masayang ang katawan ng saging. Kahit natumba na siya ay magagamit natin para sa mga alaga natin na baboy at itik. Hindi pa rin nasasayang itong katawan ng saging. Ito nga ang isang natumba na puno ng saging ay nakunan na rin natin ng saha o ubod ng saging. Yan ang pinagbalatan natin. Tinanggal natin yung kulay green, yung mga magugulang na na balat ng katawan ng saging. Mayroon rin tayong nakita na bunga ng saging. Medyo mura pa siya, pero magagamit rin natin yan para sa ating mga alagang baboy. Mamaya ay ibibigay natin yan sa ating mga alagang baboy para pang merienda.
Ngayon ay ito ang kukunin natin. Dadalhin natin sa ating babuyan. Kapag kumukuha tayo ng saha o ubod ng saging, inuuna muna natin kunin yung mga natumba na na puno ng saging para hindi nasasayang. Kapag naubos na natin yung mga natumba na puno ng saging, saka naman tayo naghahanap ng mga saging na nakaangat ang ugat. Yun kasing puno ng saging na nakaangat o nakalitaw ang ugat ay kaunti lang ang kanyang magiging bunga. Kaya yun ang ating kinukuha. Sa panahon ng tag-ulan o may bagyo, importante na mapaghandaan natin. Mag-ready na tayo ng mga organic na pagkain para sa ating mga alagang baboy. Para hindi na tayo nahihirapang maghanap o kukuha ng mga organic na pagkain kapag may bagyo. Dahil isa ito sa unang-unang kailangan ng ating mga alagang baboy, lalo na at nagtitipid tayo sa gastos para sa pagkain nila. Ang mga organic na pagkain tulad ng madre de agua, mulberry, kangkong ay pwede nyong tadtarin at ilagay sa isang malinis na lagayan tulad ng tub o drum na plastic. Haluan nyo ng molasses o kung wala namang molasses kahit asin. Pagkatapos ay takpan nyo ng maigi yung walang singaw. Pwede na natin itong i-stock para pampagkain natin sa ating mga alagang baboy sa panahon na may bagyo. Dito sa saha o ubod ng saging ay pwede nyo rin gawin yun. Para nakaready na siya, ipapakain nyo na lang sa inyong mga alagang baboy. Or pwede naman tulad sa ginagawa ko na saka natin tinatadtad kapag naubos na ang ating stock na tinadtad na saha o ubod ng saging sa ating tub. Wala pa kasi tayong lagayan, isang tub lang ang ating ginagamit para sa organic na pagkain ng ating mga alagang baboy at itik. Kaya hindi pa rin tayo nakaka-stock o nakakagawa ng mga pwedeng i-ferment na mga organic na pagkain para sa ating mga alaga. Itong saha o ubod ng saging naman ay matagal naman mabulok. Aabot pa siya ng five days. Yan na ang puno ng saging. Naputol na rin natin. Tatanggalin na lang natin ang mga magulang na balat ng puno ng saging, yung kulay green, hanggang sa maging kulay puti ang balat ng puno ng saging. Ganito mga kamangyan, pwede na natin itong dalhin sa ating babuyan. Yung ibang mga puno ng saging na natumba ay hindi na muna natin ginagalaw, hindi na muna natin pinuputol para hindi agad siya nabubulok. Saka na natin puputulin kapag kukunin na natin ang saha o ubod ng saging.
Yan, nandito na tayo sa ating babuyan. Ang nakuha nating saha o ubod ng saging ay dalawang piraso lang. Pero aabot na rin yan ng apat na araw. Apat na araw nating magagamit pang pagkain sa ating mga alagang baboy at itik. Bago natin ito tadtarin ng maliliit, ay pakainin muna natin ang ating mga alagang biik, yung mga hindi pa nawawalay. Ito ang binibigay natin na pagkain sa ating mga alagang biik na hindi pa nawawalay. Ito ay Big Boy. Nasa fifty-eight pesos din ang price nito per kilo. Sa mga biik na hindi pa nawawalay at bagong tuto pa lang kumain, ay ito ang ating binibigay. Hindi pa tayo nagbibigay ng ibang pagkain sa ating mga biik na hindi pa nawawalay dahil iniiwasan din natin na magtae ang ating mga biik. Kapag nagtae kasi ang ating mga biik na hindi pa nawawalay, ay ito ang dahilan ng kanilang pagkabansot. Oras na hindi natin naagapan o nagamot ang kanilang pagtatae. Sa mga baguhang nag-aalaga, yan ang nagiging problema nila, ang pagtatae ng mga biik, dahil nagiging dahilan din ng pagkamatay ng mga biik. Kapag naiwalay na rin naman natin ito at napurga na natin, doon tayo nagpapalit ng pagkain. Ang binibigay na natin ay starter. Pero utay-utay lang ang pagpapalit ng pagkain para hindi sila manibago. Sa una ay twenty-five percent lang muna ang ating binibigay, hinahalo sa Big Boy. Pagka one week ay fifty percent na starter at fifty percent din na Big Boy. Sunod na week ay seventy-five percent hanggang sa maging one hundred percent. Kapag one hundred percent na ang starter, mga ilang linggo pa, saka naman tayo nagbibigay ng mga organic na pagkain. Ganon din ang ating pagbibigay ng mga organic na pagkain. Utay-utay lang rin hanggang sa masanay ang ating mga alagang biik. Ganyan lang ang gawin nyo mga kamangyan para hindi magtae ang inyong mga alagang biik na hindi pa nawawalay. Itong mga alagang biik natin na hindi pa nawawalay ay dalawang araw ay iwawalay na rin yan. Isasabay na rin natin ang pagpupurga at pagtuturok ng vitamins. Sana ay may matutunan kayo mga kamangyan ang paghahanda ng mga organic na pagkain sa oras na masama ang panahon tulad ng ulan o may bagyo. Huwag nating iasa sa feeds ang ating mga alagang native na baboy. Kung gusto talaga natin na madagdagan pa ang ating kita dito sa pag-aalaga ng native na baboy. Paano mga kamangyan? Hanggang dito na lang muna ang ating video. Maraming salamat sa panonood mga kamangyan. Happy farming! Bye-bye!